Mahirap pag may mga malalaking truck na nakagilid sa gilid ng kalsada. Oh. Hirap tayong overtake. Diyan sila namamahinga kapag uh, magpahinga. Oh. Medyo maganda araw kaya may pila tayo sa kalsada ngayon. Ayun, oh. Medyo sumikat na yung haring araw. Saka pala magdi-deliver tayo dito sa Malabon. Ayan, medyo okay. Oh, tingnan nyo mga lolo, bibilis ang mga sasakyan dito. Ito, sa likod ko. Ito, mga malalaking truck. Kaya tayo, gigilid na lang. Mapipirahe tayo. Ayan. Ah, malalaki na yan, oh. Dami nagdadaan dito mga malalaking truck. Natiyempohan lang natin na medyo madalang-dalang pa. Maya-maya, puro malalaking truck na yan. Oh, ayan. Kaya kailangan puro lang tayo sa gilid. Tayo ay maliit lang. Dadakurakin tayo pagka tayo gumitna, bubusinahan ka ng malakas. Ito nga pala yung pinakamalaking hatchery dito sa Hatchio, Malabon, Kaingin. Yan yung pinakamalaking hatchery. Luwag sa loob niyan. Pag nagdadala ako ng video, okay, napakaluwag sa loob. Dami mga dami mga kanya manggagawa. Ayun, nag-aapas na ibang palay, oh. Kunti na lang yung mga naka, nakatayo. Bukas makalawag, gagapasin na rin yan. Oo, oh, ito yung street na lilikuan natin. At dito, kakaliwa tayo. Doon pa sa garido. Tahimik ang mga tao dito, ah. Walang naglabas-labas, ah. Oh, walang naglabas-labas na tao. Dito, dito tayo magdi-deliver sa mapuno na to. Ah, dito nga. Yun. Oh, daming iba. Baba. Dali. Sound check, sound. Mahal mo rin ako.
Ayan, okay na. Uwi tayo mga lodi. Sa kuha pa sila naghahandaan.